Hi guys, it's me. I'm back, Earl the Pearl. So ito, naglalakad tayo sa VIGAN. Uh, gala ko kayo guys, sa VIGAN tayo. Kitang-kita nyo naman yung old fashioned houses ng VIGAN. So you can see, tuon natin yung camera. Lipat. Yan dito, nightlife nila. So yun, si Doctor Burgos. Ito yung pinaka-plaza ng VIGAN sa Ilocos. Yan. So, yung mga old houses kanina, na-picture na natin. Yan, yan ang VIGAN. Doctor P J Burgos. Yan, si Doctor P J Burgos. Padre, ano to, Jose. Jose Burgos. So, yan. Nakita nyo guys. So, yun yung pinaka-plaza nila. Dapat marotate. So, zoom. Ayan. Okay. Ito yung pinaka-plaza ng VIGAN Ilocos Sur. So again, I'm your host, Earl the Pearl. Gagala ko pa kayo. Boom!